Ikaw ay isa sa mga babaeng nakaranas ng paglalagas ng buhok, ito yung shampoo na perfect para sa'yo. Hello! Share ko na sa inyo yung mga anti-hair fall na shampoo. So, maraming shampoo na available brands dito sa market, pero ito yung mga the best na anti-hair fall na shampoo in the Philippines. Ito yung shampoo na isa sa mga favorite ko na shampoo. Itong, ito yung Dove anti-hair fall na shampoo with Keratin Trisilk Serum. Sa mga taong nakakaranas pala ng paglalagas ng buhok, ito yung shampoo na isa sa mga pwede nyong gamitin. So, yung Hair Fall Rescue feature nito ay maaari siyang makapagbigay ng soft at smooth. Dahil na rin sa grapeseed extract, nabibigyan nito ng nourishment ang roots nito at buong buhok para hindi na maging madali ang paglalagas. Nagawa rin nitong patibayin ang bawat hibla. Maganda ito gamitin araw-araw dahil safe naman ang ingredients nito. So gustong gusto ko tong products pala na to dahil safe yung ingredients for everyday use. And meron itong Hair Fall Rescue na feature. Maganda din dito kasi pinapatibay niya ang bawat hibla ng buhok. So yun yung nagustuhan ko dito sa shampoo na ito. Ikaw ay isa sa mga babaeng nakaranas ng paglalagas ng buhok, ito yung shampoo na perfect para sa'yo dahil nagpapatibay ito ng buhok. Meron kasi itong blend ng pro-vitamin na meron siyang antioxidant at lipids. Talaga namang nagpoprotekta sa damage ng buhok para hindi siya tuluyang malalagas. So, pag ginagamit mo tong shampoo na to ay achieve na achieve ang good day hair mo. So next shampoo naman na pwede niyong gamitin is itong Moringa Anti-Hair Fall na shampoo with Argan Oil. So, itong shampoo na to ay ito yung tinuturing na herbal na shampoo na ito yung merong argan oil. Bukod dito, mayaman din ang shampoo sa tinatawag na sa tinatawag Nature's Powerful Multivitamins tulad ng olive oil, moringa at migan. So, nagawa nitong ibalik sa healthy na condition ang iyong ani para manumbalik ang tamang production cycle ng iyong buhok. So, ang nagustuhan ko dito sa shampoo na to kasi isa siyang herbal na shampoo. Maganda din dito kasi meron siyang powerful multivitamin. Nagtataglay din ito ng olive oil at moringa at saka migan. Naman is dahil ito ay isang organic. Ito naman yung pwede niyong gamitin na shampoo na, na Ultraman Hair Fall na shampoo. So, ito yon. So, ito yung shampoo pala na best anti-hair fall shampoo siya sa mga kalalakihan. Ito, maganda to na pagka-shampoo kasi meron itong ginseng extract. Ito din ay naglalaman din siya ng anti-dandruff benefit. And ito din yung shampoo na number one brand na anti-dandruff. Yan yung mga shampoo na pwede niyong gamitin mga loves um, para sa mga nalalagas na buhok. So, huwag niyo pala kalimutan na i-follow niyo pa din ako dito sa aking Facebook at saka sa YouTube. So, yun lang. Thank you so much for watching. Bye!